Bali ngayong araw ay punta muna pala ako doon sa kakilala kong pintor kasi yun nga, medyo may hindi maganda nangyari kahapon doon sa biyahe ko. Umagang umaga, buhay naman ako. <clears throat> Habang binabaybay namin yung kalsada galing sa pick up, papunta na kami sa drop off pala nila. So biglang may <laughs> nangyaring kaunting minor ano lang, minor accident lang yung nangyari. Isa rin sa kasama na nating hanap buhay, kapwa TNVS, pero motor siya, bali ano, rider. <clears throat> Ang nangyari kasi, sumingit siya pa ganyan, tapos biglang huminto, full stop. So syempre, hindi naman gaano kabilisan yung takbo ko kasi traffic naman. Kaya lang wala, nabigla na lang ako kasi biglang pagsingit niyang ganun, bigla siyang huminto. So akala ko pagsingit niyang ganyan, diretso na siya, bigla siya huminto, kaya yun, nabot natin. So buti na lang din, wala rin nangyari sa kanya. Tumumba at ayan, nagkaroon ng damage yung ating sakyan. Sakyan ko yung bumper, napunit kasi tumama doon sa plaka niya, nahiwaan. So ito, papaayos muna natin doon sa ano, kakilala kong pintor. Sabay ko na rin yung kaunting gas-gas doon sa may tabi nun sa bumper para isang gawaan na. Ayan, kaya bali wala mo nang biyahe ngayon. Paayos muna natin to kasi tingnan pag may ganyan sa sasakyan at wala namang may gusto na ganyan mangyari. Lahat naman tayo nagda-drive, nag-iingat, 100% nag-iingat. Ayan, hindi naman gaanong kalakihan. Punit kasi. Ito dati na, minor ano lang. Pero kayang-kaya yan. Punit. Tumama to sa plaka ng motor, saka to konti. So pasabay na rin natin itong konting gasgas na to. Ayan. So may kaunting mga gas-gas gas-gas, sabay na yan. Ayan, so dito pala yung suki kong pintor. Malingap Street, ayan, Baliwag Lechon. So ito yung pwesto niya, oh. Ayan. Para di bumuka yung pan.
Kaya, oo, ano yan. Kailangan hinangin yan.
Kailangan inangin. Oo, kasi kung masilya baka gumanon din ano.
Pagka ano yun, magpapaipit yan.
Ah, oo.
Ano,
Tama.
bago masilyan, hinangin mo.
Oo.
Kakapit naman niya pagka, ano.
Ayun. Yan, bali namasilya na ni Kuya, oh. Ito tuyo lang tapos blower mamaya ayos na yan. <clears throat> Pananang dyaryo. So mamaya maya bugaan na yan. Inano muna, pinainitan para kumapit yung masilya. Ayan. Ito yung blower. Ayan. Ayan, bugahan na, first coating. Ayan, may ulit. Blower, saka patuyuin. Ayan. Konting pag-aantay-antay na lang. Matatapos din yan. Ayan. Ayan oh, yung kulay kanina, di mahalata ko rin dyan oh. Pareho pantay oh. Pantay na pantay. Yan, bali tapos na yung pinagawa nating repair, pina-retouch yung pintura dahil ang pangit tingnan pag kami ganun sa sasakyan, yung hindi pantay yung kulay. Yan, nangyayari talaga. Ayaw man natin 100%, ayaw natin na magalusan, magasgasan o kung ano pa man. Gusto natin talagang ayos yung sasakyan. Kaya lang minsan nangyayari talaga yung di inaasahan. Ano pa man, buti na lang mayroon tayo kilalang pintor, kaya ayan, okay, balik na sa dati. So maraming salamat Lord at wala rin nangyaring masama doon sa kahapon na ano, yung kahapon na <clears throat> kapwa TNVS natin na nakasagian. Ayan. So balik na ulit sa biyahe. Ay, kita-kits na lang sa sunod na video. Maraming salamat po sa inyong panonood.